Oh, di ba, Mare?
Video na. Ayan, i-ano mo, yung bigay mo muna yung ano, tsinelas ni Sep.
Oh, Mare. Ah, Lola ba? <laughs>
Sabi mo, ayan.
Oh, nasaan? Hoy, ba't paharap? Paano makikita ito?
Siyempre, para makita ka. Ayan, paturo ka kay tita.
Tingnan mo ka, mga, ka, eh, mga kamarites ko.
Tell me where is the cart.
Ang laki ng bahay nilang nabili. Pinapasyal naman kami dito kasi kalilipat pa lang nila. Hmm. Yung bahay nila. Hmm. Sa loob ng bahay. Yan yung bahay nila. Ah, Mare, saglit. <laughs> Ang bahay nila. Oo. Yan ang bahay nila. Yan. Hmm. Pakita ko sa iyo. Ang laki ang nakuha nilang bahay. one point five million. Diba? <laughs> Kaya nga, saglit, saglit. Ayan po, ayan po ang kanilang mansyon. Ang laki. Ano? Oh. Ayan. Laki ng bahay nila. Ito naman yung sa taas. Ito yung sa taas. May hagdan. Ilang hagdan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampung step. <laughs> Sampung step po. O, yan. Yan po. Dalawang room. Dalawang room yan. Dalawang room na malalaki. Ito yung kanilang comfort room. Kalilipat pa lang nila kahapon. Kahapon pa lang sila lumipat. Ito yung labas. May baran-, biranda. May biranda. Kaso ito, niyayaya naman ako ng kumari ko na mag-toning kami. <laughs> Toning itong stairs. One, two, three, four, six, seven, Sampu, sampung, ano, parang ang ano, pag pababa na, ang hirap. Maliit yung pagkalakad ng ano niya, oo.
Kaya paglasing niya,
Mali.
Kailangan mo ng
Oh. Ngayon, oh ito, magtotoning kami ng kumari ko. <laughs> Ito po, ayan, magtotoning kami. Ito mga anak ko. Ayan. Ayan ang mga anak ko. Kaya ngayon, tagay kami ngayon. <laughs> Ito kumari ko. Ayan. Beautiful girl. Na kumari ko. Ayan, oh. Beautiful girl yung kumari kong yan. Oh. Kami mag, mag, mag-ano lang naman kami. Mag, inom, inuman. Konting relaxation lang naman to.
Inom na, oh.
Okay. <laughs> Ito po yan. Red Horse lang naman. Paminsan-minsan lang po pag kami nagkikita, jamming-jamming namin yon. Yon.
Tay, halika na.
Ah, ito, mga kamarites ko. Tagay tayo dyan. <laughs> Ito naman paminsan-minsan lang pagka nagkaka-jamming-jamming kami ng kumari ko.
Oo.
Ito.
Nang, sino yun?
Nagpapainit lang ng konti.
Oo, ilang taon na yun?
Isang Red Horse lang naman yan.
fifteen na si James. Matanda, sa, matanda siya isang taon sa kanila.
Nagbabasketball pa daw yun. Nagbabasketball.
Thirteen lang
Adi kaya yan. Ayayain niya daw.
Pahinga pera. Pahinga pera.
Adi sa basketball yan.
Pahinga pera.
Kaya nga yun. May pagpustahan daw.
Balik ko sa'yo. Tapos na ba? ten minutes daw. Wala pang ano. Kailangan pa five minutes.
Tagay tayo.
Sa mga panahon ng
Piping yung tubig.
Wala akong pera.
Kuha mo ang tubig, Jay. Jay, kuha mo ang tubig.
Ah, si Cesar.